Hello, welcome back to my vlog. Ito naman tayo, napakagandang view sa Marina Dubai. Ayan, dyan kami ay nagbakasyon ng 3 days yung aking boss at kasama ako. Tapos, di ba, mawawala talaga ang problema mo pag ikaw ay nakatingin dyan. Pero napakainit sa labas. Parang may araw pa rin. Pero ang ganda ng view. Ayan, so, ayun na nga, pupunta kami ng beach. Ayan yung aming hotel. Diyan kami sa Marina Bay. Diba? Yun. Ayan yung aming, punta na kami sa dagat. Pero alam niyo ba, baby loves, yung dagat dyan ay man-made. Ibig sabihin yan, gawa ng tao lang. Hindi siya natural sea. Hindi siya natural sea water. Napakaalat yung ano dyan, tubig. Grabe. Ano talaga siya. Kasi para napalibutan lang siya ng ano. Palibutan lang ng mga building. Hindi talaga siya totally dagat. Man, ano lang. Pero ang ginawa nila dyan ay nilagyan ng maraming asin. Ay, ewan ko anong nilagay. Basta ano siya, man-made. So, ayun na nga guys. Ayun na nga, baby loves. Yung mga naliligo dyan ay naka-swimsuit, naka-panty, tsaka naka-bra lang yung iba. So, ito naman si ignorante, si Lola Madam mo kasi hindi sanay sa mga ganyan. Nag-ano lang ako, sleeveless lang. Buti na lang pinahiram ako sa jowa ng anak ng boss ko kasi yun nga, naligo kami sa pool. Hindi ako pinaligo kasi naka-t-shirt lang. Buti na lang pinahiram ako. Naka-sleeveless. Ayokong mag-bra nung nahihiya ako. <laughs> Wala tayong magagawa. Di tayo sanay sa bra. <laughs> Kaya ayun. Oh, di ba? So, ang aking alaga, excited man na punta sa dagat. Pagdating sa dagat, hindi na maliligo kasi nangangati, nangano. Diyos ko, ang daming reklamo ko na. Ano ba yan? So, ayan na nga. Pagkatapos yan, saglit lang kami dyan. At nag-ano kami, nag-pool. Kasi yung mga dalawang bata ay nai-enjoy lang nila yung pool. Pero yung dagat hindi nila nai-enjoy. Pero medyo marami siyang ano, naliligo. Ano lang yan, public.
Public, ibig sabihin niyan, wala siyang bayad, wala siyang entrance fee. Yung ibang mga ano, beaches, meron siyang entrance fee. Kaya pinili namin yung walang bayad. Di ba? Yung mga building. Nakapaikot lang siya ng building. Oh. Building. May Ferris wheel pa. Ang ganda-ganda ng ano,
<laughs>
sila ng araw. Mga hapon na kami dyan. Mga alas 5 yata.
Grabe. Go, go, go. Ah, so many birds down. So many birds. Go, go here. Go, Daddy.
Ah, DBB.